Binubunutan ko ng mga damo.
Ayan, turak, ito yung binhi ng sibuyas. Ganyan siya, oh. Para siyang palay pa rin eh, no?
Malaki na siya eh, no?
Palay pa rin sa tingnan, oh. Hanggang doon yan, turak. Ayan, oh, hindi pa siya
Malago na siya. Dito parang pumangit, parang nakalbo.
nakukuha na ng binhi. Oo. Kukuhanan pa siya ng binhi.
Diyan pala kinukuha yung pantanim.
Oh. Ganyan siya. Para din siyang damo lang.
Yung doon, hanggang doon, nakuhaan na yan. Ito na lang dito.
Oh. Ayan yung binhi ng sibuyas. Ah, gusto ko makita yung buto niya.
Dami pa.
Wala ka na makita na. Itanim na nila.
Naitanim na lahat. Yung para mga turak, yung sibuyas, may buto pala yan. Isasaboy siya na parang palay lang din. Kaya ito pag tumubo, parang palay din na bubunutin mo. Tapos itatanim mo naman sa ibang block. O, diba? Puro kasibuyasan dito sa ano, sa lugar nila.
Ang dami na ng mga ano.
Ayan, no? Puro sibuyas yan, turak. Si sibuyas ho yan. Ayan, no? Sibuyas lahat yan. Kala mo damo, pero sibuyas ho yan. Ayan. Dito yung binhi nila. Sinaboy. May buto pala yung sibuyas. Akala ko, itatanim mo isa-isa na may yung laman.
Oo.
Ano yung pala?
Sabi nila galing daw sa China yung buto niya.
China? Galibang bansa yung buto pala niya. So, ayan siya, turak. Ilang ano pa yan. Bubunutin pa nila to, tapos ililipat nila doon sa mga walang laman. Yan, turak. Yan ang kalakaran dito, sibuyasan. Taray, may buto pala yung sibuyas.